Mommy Annex, nakarating kami ni Marieta sa Manila upang mag-apply sa isang agency papuntang Singapore. Mabilis po ang pagproseso ng aming documents at nagkaroon agad ako ng employer. Ini-interview po ako online ng aking magiging amo sa Singapore. Kinabahan po ako dahil baka hindi ako i-confirm nito. Dahil bukod sa kinakabahan ako sa aking mga sagot, halos di ko pa maintindihan ang pagsasalita ng employer na nag-interview sa akin. Huy, Day! Kumusta man ang interview mo? Ay, Marieta, ewan ko ba? Baka hindi ako i-confirm ng nag-interview sa akin. Sobra akong nag-alala. Hindi ko kasi maintindihan yung pananalita niya. Sa palagay mo, i-confirm kaya ako nun? Ay, ano ka ba? Magtiwala ka lang, Day. I-confirm ka nun. Ay, e ikaw ba? Kumusta na? Ay, Day, baka mauna ka pang aalis sa akin kaysa merong problema ang medical ko. Kailangan ko pang magpa-second opinion. Ay, sana sabay tayo. Takot pa naman akong sumakay sa eroplano. Ay, ganun? <laughs> Sana approve na medical ko, Day. Pag-pray mo ako. Basta kung sino mauna sa atin, P M P M lang tayo, ha? Mommy Annex, lumipas ang isang buwan, nakatanggap na ako ng tawag mula sa main office ng agency na kailangan ko na dalhin ang mga gamit ko papunta sa main office ng agency dahil may pipirmahan ako at flight ko na kinabukasan. Mommy Annex, halo-halo ang aking nararamdaman sa mga oras na iyon. Masaya ako dahil paalis na ako papuntang Singapore. At the same time, malungkot dahil tuluyan na akong mapalayo at di makakausap ang aking pamilya dahil bawal daw ang cellphone doon sa Singapore. Hintayin ko daw na payagan ako ng employer ko na makagamit ng phone. Kaya agad kong tinawagan ang aking mag-ama.
Hello? Pangga? Pangga! Flight ko na bukas. Pangga, mag-ingat ka doon ha. Huwag mo pababayaan ang sarili mo, Pangga. Huwag mo kaming alalahanin ni Inday. Alagaan ko siyang mabuti. Kayo din ha. Mag-ingat kayo. Salamat ha. At naunawaan mo at pinayagan mo akong mag-abroad, Pangga. Nasaan ba si Inday? Pakausap naman dahil matagal siguro na muli tayong magkakausap. Bawal daw kasi doon ang cellphone. Hihintayin ko pa na payagan ako ng amo ko na makagamit ng cellphone. Ganun ba, Pangga? Sige, at gisingin ko si Inday natin. Namimiss ka na nito. Hanggang ngayon yakap-yakap niya sa pagtulog yung damit mo. Mommy Annex, parang dinurog ang puso ko sa mga oras na iyon habang pinakinggan ang mga sinasabi ng asawa ko tungkol sa pangungulila ng aming anak sa akin. Inday? Inday? Gising ka. Gusto kang kakausapin ni Nanay. Nanay?
Hello? Inday?
Nanay?
Oh, Inday.
Nay? Uwi na po ba kayo, Nay? Anak? Inday? Uwi na po kayo, Nanay. Anak? Oo. Uuwi si Nanay, ha? Marami akong pasalubong sa'yo pag uwi ko. Pero sa ngayon, anak, kailangan mo na nang mag-work si Nanay, ha? Para mabili ni Nanay ang new dress mo. Para na rin mabili natin yung new shoes mo, yung katulad kay Shane. Diba? Gusto mo yun, anak? At, at kakain tayo sa Jollibee, anak, pag uwi ko. Mabili na rin natin yung magandang doll. Nak, nung, nung nakita mo sa kalaro mo dun sa palengke, bili din tayo nun, nak, ha? Pero kailangan mo nang magtrabaho si nanay, ha? Tapos, diba, gusto mong mag-aral din sa school na kagaya ni Shane? Yung kalaro mo sa palengke? Kaya, anak, mag-work mo na si nanay, ha? Nanay, ayoko na po, nanay.
Ate ako ng new dress, new toy, new shoes. Nanay, okay na rin sa akin, nanay. Kahit tuyo lang ulam, basta, basta nanay, kasama kita. Katam- kasama kita sa pagtulog. Uwi ka na, nanay. <laughs> Nanay, uwi ka na, nanay. Mommy Annex, di ko napigilan ang humagulhol sa mga oras na iyon. Ramdam ko ang lungkot at pangulila sa akin ng aking anak. Di ko namalayan na nasa likod ko na pala si Marieta at napayakap siya sa akin dahil maging siya ay napaiyak na rin. Uy, Day! Tama na yan, Day! Uy! Ganito pala kahirap ang mag-abroad. Di pa lang, dito pa lang sa Pinas ba? Nakakalungkot na. Pero Day, kaya natin to. Para sa kinabukasan ng, ng ating pamilya at pangarap, laban lang tayo. Punasan mo na yung luha mo. Naghalo na yung uhog eh. <laughs> Sige na. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig sa second episode sa Liham ng Nakaraan ni Letty. At naway inyong pakakaabangan ang third episode ng kanyang liham. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless everyone.